Magandang buhay mga kapatid. Welcome back po sa ating channel muli. Andito tayo ngayon sa ating taniman dito sa taas. Yan. Gagawa po tayo ng kanal. Overflowing po ng ating imbakan ng tubig. Yan. Yan po. May tubig na. Para yung lalampas po rito na tubig, dito po dadaan, unti-unti. Palabas doon sa ating palayan. Yung tubig na mag-overflow po doon ay dito dadaan sa gagawin natin na kanal po. Para hindi po matibag yung pilapil na ito. Tapos hindi rin po magputik yung ating ginawa na taniman o plat.
Ah, lente ubos naman. Ba't million pitsay?
Wala matitira na peche, dami manok. Ayun na. Dami manok. Araw-araw nandito. Okay yung diskarte ng kalabaw. Kumakain habang naghihila. Sa wakas, nagkatubig na po yung ginawa natin na imbakan ng tubig. Ito na po yung ginawa nating kanal mga kapatid, para doon sa overflowing natin doon sa taas. Yung storage ng water natin na mahuhulog galing sa bundok. Ang overflowing niya, ito pong kanal na ito. Yan, okay na po. Hanggang doon. Yan. Ito na po mga kapatid, natapos na po natin yung pinagawa natin na kanal ng ating overflow. Yan. Hanggang doon po yan sa baba. Hanggang dito lang po muna tayo. Sana nakatulong po ang video na to sa inyo. Gaya po ng lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat. Paalam.
La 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 la. So high, so high, so high.